Idol, ano ang workout mo? Anong kinakain mo? Anong iniinom mo para maging ganyan ang katawan mo? Ah, actually guys, consistency lang. Ah, everyday workout, forty-five minutes, lifting weights, progressive overload. Tapos may fifteen minutes stretching before and after, depende kung gaano kasikip yung katawan natin dahil forty-five years old na tayo. Medyo <laughs> matanda na. And then, yung pagkain, hindi na ako ganun ka-strict. Kasi matanda na ako eh. Tsaka kung ano yung mga kinakain ko dati, ayoko na mag-diet, ang lungkot ng buhay. Masarap kumain kasama ng asawa, mga gusto niya, makain kami ng balot, mga ice cream. Kaya, ayoko lang magpataba para at least na-enjoy ko yung pagkain. Kasi pag tumaba tayo, maraming sakit ang pwede mangyari, lalo na pag above thirty, above forty, at pag mag fifty. So ingatan natin yung health natin. Makinig tayo sa katawan natin, sa pakiramdam natin. Siyempre, tignan natin sa mga kung may doktor tayo, may mga consultant, ganyan. Kailangan happy, healthy tayo. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you guys. Happy, healthy!